Eto, Dodge Caravan. Ah, ang ano niya ay twenty ten. Bale, fourteen years na tong Dodge Caravan. Ang problema nito ay, ayun oh, sa dashboard. Yung sa sensor, hindi, hindi siya flat, pero eto, iba-iba yung kanyang T P M S sensor. And di tornilyo yung nasa likod, ito ay rubber. Kaya papalitan na kasi ang lifespan ng T P M S sensor ay five to ten years. Kaya mahina na, baka lobat na yung battery ng T P M S sensor. O, ito yung ah, ito yung ano, yung T P M S sensor. Quick. Ayan, ito ay universal. Wala, blanco pa ito. Ito ngayon yung pang-program, pang-relearn. Ayan. Ito ay, ang charge ko dito ay, ang isa nito ay sixty-five Canadian dollars ang isa. Tapos, ayan o. Ah, tapos, baklas, kabit doon sa goma bago i-install to ay twenty-five dollars. Ganun po ang singilan ng T P M S sensor. O, uulitin ko, hindi tayo nag-i-install ng paisa-isa lang, headache po yun. Kailangan apat pag pinapalitan yung T P M S sensor. Kasi pag yung eto, i-re-relearn mo uli, panibagong bayad. Tapos kung nagka-problema uli yung isa, ganun uli yung proseso niya. Kaya ang customer, bayad ng bayad. Kaya ang inaano ko, pinapalitan ko ng apat na piraso. Set pag nagpalit kami.